Machine operator ako noon.
Ah.
Baba ako.
O yung H R namin, pinapasok ko.
Baba ka.
Anong makina ang inamit namin?
Asan siya dumaan?
Dito.
Ano po yun eh, yung
Ako dito ako dadaan. Ay, tsinelas ko.
mold, yung tawag, ayo, injection
Ah, yung mga injection machine.
Uh,
machine.
Ay, nadulas!
Ginagawa namin sa amin.
Tederic, Tederic,
yan.
Eh, dulas tayo.
Kanina maraming tao, ngayon wala na, ubos na.
Kami gawa ng ano, yung natasukan ko, yung mga monoblock.
Lahat ng cottage, naubos kanina.
Ah,
Oh, floating cottage. Naubos. Kaya ngayon, zero balance. Sila lang. Hala, marami palang bato doon, bebe, oh.
Ha?
Maraming bato na puti. Nangunguha kasi kami ng bato na puti. Namingwit sila, namingwit. Natatry sila kung merong ano.
Saan? Saan?
Ayun, oh, sa mesa.
Saan?
Hmm.
Ayun! Oo nga no, lalaki pa!
Pinakamalaki naman po sa amin yung
Yun ba?
Jay!
ano, yung yung ay yung lang
Ate Jay! Lalaki pa oh!
Kaya nga.
Tapos sa amin yung Panasonic.
ano to,
Kaso nasunog yung plangka nila. Sa Laguna, kaya pinigil nila.
Huwag muna, wag mo na tatakbo ah.
Dalawang model yata yung namin ng Panasonic.
yung ano kasi yun eh, kuya eh, sa ano, tawag doon.
Pwede ka tatalon doon.
<laughs> Yung pampatilas kuya, parang hindi gumamit yung plastic. Yung mga lang tawag doon.
Spray, oh.
Yung ini-spray.
Oh,
Pwede pala akit doon, oh. May hagdanan doon. Akit si dito, ma. Tapos doon.
sa Mariano.
Yan. Smodra. Wala nang tao. Bukas na naman ag ulit.
Nanginginig yung nag-iba na.
Maraming tao.
Sorry.
Yan si Jowa.
Static siya. Pero pag
Ang tibay ng kawayan na to.
yan,
Ah, naging operator din po kayo.
magiging manager na ako.
Ah, manager po kayo.
May nakita ako.
Pero na rin ako. Kinay na ako. Senior na.
Sabon at saka shampoo.
Nung nag-apply ako sa Maynila,
Iniwan ata ng ano, naligo rito.
tulong naman po, dog food. Mga gawa dito,
Tsaka may duyan pa. Kaso nga lang, ang liit ng duyan.
hindi ko lang, hindi ko lang po tindahan. Ang dami ko pa.
Tingnan mo, maraming ano. Maraming kawayan na tumba.
Maraming mga
Tas dito lang.
Ano daw, pag ano, naman, hapon. Oo, ate,
Wala. Wala mang kumain kahit ano?
Pero yung gula-gula, ano naman ah?
Wala, John. Galaw-galawin mo kasi hatak-hatakin mo. Patakbo-takbuhin mo yung pamingwit.
Ano ako mga gula-gula?
Angat-angatin mo kasi yan, John, kasi nalugdang yan, kasi may bato yan. Kailangan nakaganyan-ganyan. Angat-angat. Huwag mong hayaan na ano.
Lalong dito eh.
Lalom dira ah. Yan. Floating cottage. Meron pa silang mga cottage doon, oh. Tag two hundred. Ito, six hundred. Oh, six hundred, seven hundred. Yan yung, hindi ako sigurado kasi yun naririnig ko parang seven. Tapos sabi ni June, six daw. Mama, nakakatakot. Pwede tatalon dyan, oh. Ayan, oh. Tali. Tapos meron din doon sa dulo.
Yung mga baba natin, ano, yung mga yung mga kawayan, yung garden na niya, kuya.